Ang mukha mo. <laughs>
Good morning!
Lang, lang, lang.
Good morning naman dyan. <laughs>
Lalagay na sa YouTube to.
YouTube.
<laughs>
Yes.
YouTube.
Yo, maman.
So, sige.
Pero daw na to,
Dong, ang mga pangarap natin. Maynila. <laughs>
<laughs> Kuha na mo yung mukha naman.
Mukha nga yan. Oh, huwag kayo sa mga damo magtago. Ay.
Ito.
Yes, good morning. Hindi naman kita.
Dito kasi oh. Gutom daw si Krishna.
Eh.
Mm.
Yeah, iba talaga pag in love.
<laughs>
<laughs>
Tumahimik eh.
Na ano,
May two hours and six minutes pa.
nasasyak ako sa sa lovebirds.
Kahit
Oh. Maynila, Maynila, go up. <laughs> Ang epal eh.
Seryo in Marimar.
Yes. Yeah. Hi. Maynila, Maynila.
ay mo eh, ang sagwa na tingnan no, wala na si Dodong.
Ay, <laughs> si Todo kailangan natin dito.
<laughs>
Di ba, Dong? Dong, sa Maynila ka.
Parang ano lang ah.
Hindi kayo nababadrip.
Parang hindi mainit dyan sa labas ah.
Hindi kayo nababadrip na si Tintin.
Nandiyan pa kayo.
Nga.
<laughs> May message ka lang oh.
Oo nga. Mas mahalaga yung Maynila eh.